Kaka, ano kayo, tie kayo, isa tie sa inyong dalawa.
Oo.
Isa tie.
Hindi, pero mas ano siya. Mas tok-tok ka. Tapos, oo, tapos pagka may kumakanta, kakanta ka rin.
Masasabay din.
Oo, yun nga maganda.
Tsaka yung, meron siyang moment sa Jologs din siya.
Na.
<laughs> Nakakatawa eh.
<laughs>
Ano Diyos?
Jologs.
Yung magkikwento siya, di ba magkikwento yung zoom zoom?
May pagka-Jologs ka rin na hindi. Oo, ay, may sound effects pa.
Parang ano.
Totoo. Si ano din, madaldal si Biggel. Pero yung pagkadaldal kasi ni Biggel,
Diba?
Mm-mm.
jirits eh.
Ay.
May laman na.
<laughs> Jirits ako eh. <laughs> Jirits na jirits ako eh.
Ah, hindi siya yung usap lang for the sake of usap lang.
Oo, ang usap niya may ano.
Oo.
May laman.
Buhay niya.
Oo, may laman talaga, may buhay na.
Oo. Mm-mm.
Yung pag-uusapan niyo na.
Oo. Hindi pwede na ganito, ganito lang.
Oo.
Oo.
Na walang, yung ganito.
Eh, hindi kayo alam niyo ba
Oo.
Know how to, they know,
sa amin yan yung gano'n.
Converse. Oo, walang.
oh.
Gusto niya, may Kigoy.
Yung, oo, may connect sa ano niya.
Na, yun na ano niya siguro ng
Sa buhay niya.
Oo.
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 Kaya,
Everything has some meaning to it.
Oo.
Like, yes, go.
Oo, lahat para sa kanya yung kwento may meaning.
<laughs>
Oo, tsaka yung kanina, yung pinagalitan lang siya ni Kuya. Biglang nagkukwento na siya na, hindi sa probinsya kasi sipag-sipag ko eh, ganyan eh. Ewan ko ba dito, bakit wala akong disiplina, ha? <laughs> Basta, labo nung sabi niya kanina. Basta, yun nga, oo, lagi siya nagsasabi tungkol sa...
Si Carlo naman tahimik lang.
imagine mo yung kasama ko siya lagi.
Oh,
Dati. <laughs> Yun lang pinag-usapan niyo.
Kala ko, gusto mo!
Minsan, no, I mean, yung first time okay lang.
Hindi, kung first time mo maririnig, okay lang.
Pero minsan paulit-ulit, tas parang ako, minsan,
Eh, Kigoy nga.
Para sa plaka.
may sasabihin ako, biglang ika-cut niya, tas mo, wala na. As in, buhay niya na ulit. Sige, go.
Ah, ganyan siya, hindi siya
Ay,
Oo, hindi siya
nakikinig.
oo, hindi,
Hindi siya nakikinig.
nakikinig.
oo.
Hindi siya
Hindi siya magaling
Kunyari, ikaw na yung
nakikinig.
nakinig.
magkwento ng ano.
Tapos sinabihan niya pa akong hindi naman nakikinig yan eh, di ba?
Mm-mm.
<laughs> Yung palakpak.
Hindi siya nakikinig.
Irita na irita na.
Nainis ako, sabi ko,
<laughs>
Hindi siya nakikinig.
Oo nga, napansin ko nga yan.
Si Tin pa, pag ayaw niya sa tao, hindi niya nilalapitan.
Oo,
uh-uh.
Kaya dati ako, di ba, hindi mo ako nilalapitan, inis ka sa akin.
pansin ko nga yun.
oo, pag ano talaga.
Kasi nga,
Ayoko na lang kausapin kasi ano.
okay, sa mabad trip ko po.
Oo.
Pansin ko nga yun sa kanya. Nagkikwento siya sa akin, tapos pag ako naman sasabi, hindi mo ba, hindi ba ganyan na ganun?
Oo. Mm-mm.
Oh, okay, sige. Okay, ikaw na lang.
Eh, ikaw na bida.
Oo, tapos ako susunod,
<laughs>
Ano nga?
kakwento na ulit ako, hindi, ganito nga ako na. Kasi, hindi ba yung aming ganito?
Hindi.
Yung, oh, okay, <laughs> hindi naman niya kay.
Ah, nahihirapan ako na makipagkwento sa
Di ba nung nandito?
Ako din, sobra. Siguro,
Hindi mo alam kung kailan ka lulusot pag ikaw na magkukwento eh.
sa time na magkasama kami, I mean, lagi kami magkasama, nag-uusap.
Mm-mm.
Twice lang siguro ako nakapagsalita ng mahaba. <laughs> Oh.
Uh-uh. That's why when you two were hanging out, I was like, Tin, you should just tell him now that you just don't want to talk to him <laughs> anymore. Because it's killing you. <laughs>
Ako lang,
<laughs> Bilang mabait si Tin.
Oo. Oo talaga. <laughs>
May ultimo yung kapag may task dyan, tapos yung ang kailangan task, kwento-kwento, nakaganon lang kaya siya.
Bilang mabait si Tin.
Tapos inaantok-antok.
<laughs>
Parang nakaka... Girits talaga!
Pero pag siya na, pero, okay.
Girit! Pero pag siya, pag ganyan, ah! Girit! <laughs>
<laughs>
Ewan ko dun.
Madaldal din si Kuya Iting.
Si Kuya Iting kasi
Ay, si Kuya Iting.
Kasi iba, oh,
funny. Funny si Kuya Iting
Oo.
tsaka iba din yung paano niya yung ano.
eh. Mm.
Paano niya i-deliver yung kwento niya?
Oo.
Oo.
Nakakatawa na, pero minsan masyado na mahaba. Pero nakakatawa pa rin.
Oo.
Parang nababawi niya eh.
Oo, kasi nga, meron nga raw siyang memory.
Isang beses nagkukwento siya medyo umaga.
Ako rin. Ako rin.
Ano?
When he
When he talks.
<laughs>
talks for so long about the story, and he's like,
Oo.
Oh, minsan.
Inaantok. Oo, nung kami din, nung nagkukwento kami dito.
and then he goes back to it, and you're like, what? Yeah, I completely understood that.
Mm.
<laughs> Ah, sobrang haba niya.
Oo, minsan 3 hours na.
At saka sunod-sunod yung kwento niya, hindi natigil.
Hindi!
Oo!
Ay, ganto, ganyan, ganyan.
Oo.
And he just describes everything and
Ala, sige.
Oo.
explains like the smallest part of his story.
Tapos iaano niya pa, gaganon niya pa.
Ah, tapos kapag nag-follow up question ka, isa na naman follow-up question. Kaya ayoko na mag-follow up question!
Oo.
Nakakaloka talaga.
<laughs>
It's I can't help but laugh when he talks. I just sit there and I laugh at him.
Randy, tawag ka ni Kuya.
Oo, naganto na lang si Divine.
<laughs> Yeah.
Tapos naalis na si Divine.
Okay siya.
<laughs>
Oo, minsan, tinatakasan ko din yun.
Oo, minsan kasi pag ano, nagkukwento, napapansin ko na dun si Divine, magkukwento si Kuya Iting.
Sige.
Aha! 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 Aalis na siya.
Okay lang ako. Ah, alis bigla.
Grabe!
Oh!
I have to go over there.
I need to cook. Aha!
<laughs>
Aha! Aha! Napapansin ko yan. Tatawa lang siya, tapos mamaya, aha, I know that, okay. I need to go somewhere. Ihi lang, ihi.
Oh. Ihi lang, oo, ihi lang. Ihi lang, at saka, oo, correct, correct, ihi lang, ihi lang.
Tapos ako nakikinig na parang napapansin ko na, paunti-paunti na tao.
Mm.
Ako rin tumikinig.
Ako rin, exit plane na rin. Didiskarte na ako.
Oo, minsan yung paalis na ako, ay, alam mo ba, mumupo ka muna. Okay.
<laughs>
Oo. O, sige, pakikinggan na lang kita. Minsan kasi nakakwentuhan ko siya dyan.
Mm-mm.
Nabes siya, ang haba. Sabi ni Ate Jo,
Try mo pakwento yung monkey and the ano. Kinuwento niya sa akin.
The monkey story about the garden and the fruit
At saka yung Tom and Jerry. <laughs>
Monkey and the Turtle ba yun?
and then something, you're like, oh.